Down ang Warriors ng hanggang 18 points sa huling bahagi ng third quarter. Sa free season, ang ganitong uri ng pagkatambak ay maaaring gawing desisyon ng coach na alisin na ang starters at paglaruin na lamang ang bench. Ngunit ang Warriors ay gustong matutunan ng bagong team nila kung paano makakumpleto ng comeback. Ang pag-ahon ng Warriors sa 116-115 na panalo laban sa Sacramento Kings ay exciting. Down ng 2 points sa nalalabing 11 seconds, sa isang inbound pass mula kay Chris Paul ay na-shake off ni Steph Curry si De'Aaron Fox, upang lumikha ng sapat na espasyo para sa isang game-winning three-pointer. Ang basket na iyon ay nagpadala sa Chase Center crowd sa isang malakas na hiyawan, kahit ito ay isang pre-season game pa lang. Ang Golden State ay 4-0 na ngayon sa exhibition games. Bago magsimula noon ang training camp, gumawa ng punto si Curry na iwaksi ang karamdamang bumagsak sa koponan noong nakaraang season. Nag-organisa siya ng mga mini-camp at team dinner mula Los Angeles hanggang Las Vegas. Sa training camp din, si Kerr at ang mga coaching staff ay mas pinagbutihan pa ang pagtuturo na dapat makuha ng mga veterano at mga batang players nila ang paglalaro ng mahusay kasama ang isa't isa. Bagamat ang opensa ay maaaring magmukhang clunky at ang ibang isyu ng Golden State noong nakaraang season ay nariyan pa, posibleng ang fighting spirit ng koponan na manalo ay makakatulong sa kanila na malampasan ang mga kamalian nila. Si Paul ay coming off the bench sa unang pagkakataon, ngunit ang kanyang closing minutes kasama ang panimulang unit na kinabibilangan nina Andrew Wiggins, Klay Thompson at Dario Saric ay nakatulong sa pagbalik nila sa fourth quarter mula sa hukay. Kitang-kita ang chemistry ni Paul sa dating teammate na si Dario Saric, habang gumawa ang dalawa sa ilang mga pick and pop play. Tinulungan ni Paul si Saric sa dalawa sa kanyang pitong first half basket, at si Saric ay may 12 points agad sa halftime sa 5 of 7 shooting mula sa field. Inilarawan ni Curry si Paul bilang isang kapwa junkie sa basketball, na binanggit na sila ay magkasama sa panunood ng mga laro ng ibang teams ngayong free season. So far, anong masasabi nyo sa performance ng Warriors sa mga practice game na ito bago magsimula ang bagong NBA season? Makapag-champion kaya sila? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.